May buntag sa tanan. Tanang nag-support sa atong ginagmay vlog. May buntag kaninyang tanan. Adlaw karon nga Huwebes, wala ta dire karon kay natay lakaw. Natay pasyente nga para na to. Ay mo kanhi dire sa mga kay wala ko dire. Sa tanang manggagamot, lahi pugo sa uban. Ato, pwede na ko basahon ang imong sakit sulod sa imong lawas pwede na kulang taon ang sakit sulod sa mong lawas pinaagi sa mata bisag dili mo musulti sa inyong sakit mahibawaan ako na kung unsay mga sakit nga gibati ninyo ibalhin ako na sa akong lawas may bawaan ko kung normal ang imong sakit or dili may bawaan ko daot ang imong sakit or dili ako lahi ko sa ubang mga gamot kung gusto sad mong maayo, ana atay mga buhaton anak. Nga naamay ikagasto. Pero dili pud tanan. Tao nga kaya na to ayohon sa mata ang tao nga nimbiya nagkaon. Sama ra sa doktor nga naay maayo, naay mamatay. Pero mas lamang ta sa doktor. Kaya ang doktor kung magpa-check up ta mo sa doktor. Pero ako nga manggagamot. bisag di ka mo an hiderin ako pwede ta ka check up ah uban ya doktor ug sa ubang mananambal daghang mananambal sa kalibutan dili kay ako ra pero hugot mog pagsalig ug pagtuon ako maayo dili ko pareha sa ubang mananambal nga nae mga rebulto daghang mananambalay kay mudaot. pero ako wala koy yung ribulto nga gituhuan Andre. wala ko'y rebulto ng ipang saligan pero na ako'y kamot nga gamot kamot nga gamot o na ko'y kinakusgang gahom bato nga baki bisa kung sa kalayo ang akong tambalan kaya mong maayo bisa kung sa kabugat ang yung street kaya mong maayo kaya na ako'y bato nga baki ako rin nagkupot ani, wala ni sa ubang mananambal. So bisa nang inyong sakit, dili mo musulte. May bawaan ako. Kaya na ako i mga gabay. Na ako i batong nga baki. Ha? Huh? Pantawa ninyo, na ako i batong nga baki. Na siya ay kanal rio, hm? Huh? Kita niya. Na si kanal dra. Raw. Na po si kanal Ha? Huh? Dili na sa ordinary ng bato. Tuga pud ako nga bato. Mao na nga. Kung magtalikod magana ang posisyon, bakit nga bato na sa. Mao na nga. Karon ang lawa hoy bes ra atay lakaw. Kung to gusto mo gusto magpa pwede mo mo-text na ko o mo-chat. Among hapiton karong adlaw. Ah. Oh, maayong buntag ka yung tanan. Salamat kasi pagsalay o pagtuo ni Boss Winston. Oh, po tayo Facebook page. Pwede niya makita ang atong mga video. Kung kung saan ka tested and proven. Bisa kung saan ka klaseng sakit sama sa mga buang Mga nangaliso ang utok. Ato na pa kamutan nga maayo. Kay daghan akong gitambalan nga naingon anak nga wala ko kakita sa personal akong giayo. na hitabo nga ingon anak, nga aturang gilang wala ko hikapa na ayo pero dili tanan nga 100% nga karong adlaw maayo ka na karong adlaw nga maayo na sunod semana maayo sunod bulan maayo sama ra pugo sa Ginoo kung buhi ang Ginoo buhi pa ko ang Ginoo may gahatag na kung kusog nga gahom ako dili ko hinimba dili ko hiyawa yawa pero akong pagsalig sa Ginoo usara kung magampo mo sa Ginoo katong mga bugat ug sala ayo ipaagi sa baba kay malimot mo anak ipaagi sa una una og diri aron makita ninyo nga ang Ginoo ming sulod sa inyong lawas mao nay pagampo nga tinuod nga gikan sa langit oh may buntag ganin tanan Dagang salamat sa pagsalig o pagtuo. Salamat. Thank you. Power ay mula So atong kargahan ang atong lawas. hikap sa tadiri. Pero makakarga tag kusog nga gahom. Og bata ka balos atong mga pasyente kung unsay gipangbating sakit nila. Bisag dili ka musulti, mahibaw na nako basta makita ang ka. So atas ang kargahan. Og kato pa wala para kita, ana apo tay sapatos. Nga sandal, no? sapatos nga bato pero sandal ang porma sa so, tanang mananambal wala pa yung mananambal nga nagunit ani akora hmm, napaitiko do oh. tauban sa bato nga baki so patingalahan kayo na so ato sang kargahan magampo sa tagamay Amen. Juras uras. Uras karun di 1034 Manok no on ne yes so on na tak ne bol bolam bol ha bolang na bol bolang ne ma jo na mare kudri sa